Ewan ko kung maririnig ninyo ako, pero malakas na naman ang bagsak ng ulan. Mag-aalas 4 pa lang ng hapon. Dati-dati, nakakapaglinis ako pagka 4 o'clock, 4:30, ganyan, pag makulimlim lang ang panahon. Pero ngayon, biglang bumuhos na naman ang ulan na past 3 pa lang, 3:38, mga ganyan. Kaya, buti na lang, iniba ko na yung schedule ng paglilinis ko dun sa loob ng kulungan, dun sa mga RIR at saka mga native chicken na inahin. Maaga akong naglinis at saka kahit sa mga nasa brooder kasi ang nililinisan kong brooder ngayon ay bali yung tatlong brooder pero dalawang compartment dun sa isang brooder, tapos yung brooder at the same time growing pen ko na dalawa. Buti nakapaglinis na ako kanina, maaga-agang hapon, mga after lunch siguro, kahit ang init-init ng panahon. Kasi mainit kanina. Tapos ngayon, biglang bumuhos ang ulan na napakalakas. Tingnan nyo, ang dilim ng langit, di ba? Pero kaunti na lang yung ipot. Pero dati-dati, naglilinis ako pagka after na naglinis na ako ng umaga, linis ulit ako ng hapon. Pero ngayon, ginagawa ko na, nandun na ako sa kalahatian ng araw, dun na ako naglilinis para at least kung hindi man ako makapaglinis ng hapon dahil nga panay ang ulan ng hapon, eh at least nabawasan na yung ipot. So hindi na nila maaamoy yung maraming ipot pagka gabi. Ito ang isang problema pagka tag-ulan. So problema ng mga poultry farmers kung tag-ulan kasi nga mahirap mag-maintain talaga ng kalinisan, mahirap mag-maintain ng sanitasyon, at mahirap na mag-maintain din ng kanal kasi pagka malakas ang buhos ng ulan, aagos niya yung mga lupa, ganyan, kahit buhangin, aagos pa rin doon sa kanal. So bababaw ng bababaw yung kanal, magkakanal ka na naman ulit pagkatapos ng malakas na ulan. Kasi lalo na ako, siyempre wala akong taga-kanal. Ako ang lahat. Ako ang nagkakanal. So medyo mababaw lang nung gagawa ko. Pero meron akong gamit. <laughs> Bumili ako ng sarili ko. In Ilocano, gabyon. So Ho, yung ho. So, yun ang ginagamit ko. At madali lang naman. Kaya lang, dun sa angge, medyo basa. Bukas, medyo basa na naman. Pero alam nyo, meron akong solusyon na nahanapan. Kasi pagka medyo nagkakaroon ng moisture yung loob ng bahay nila, nilalagyan ko ng abo. <laughs> Kaya bukas, parang abo na naman ang resulta nito. <laughs> Hindi ko alam kung ito na yung umpisa ba ng bagyo? Saan ba yung bagyo? Hindi pa kasi ako nakakapanood talaga ng balita dahil busy akong ikot-ikot dyan. Dami kong ginagawa. Kaya baka mamaya pa pag upo ko, saka lang ako makakabalita doon sa bagyo. Hindi ko alam kung may bagyo nga ba. Basta malakas ang ulan at ingat-ingat lahat, no? Dapat gawin mo pag may poultry farm ka, kahit backyard lang yan, dapat ingatan mo yung mga kiti mo. Kanina kahit umuulan, nagpayong ako para magkabit ng trapal dun sa likod ng brooder ng mga kiti na 10 days at saka yung 5 days. Saka meron pang dun sa kabilang compartment, may 16 days din doon. Kaya igihin na takpan, no, yung mga kiti. Bigyan sa akin kasi kahit na nasa brooder sila, yung mga 45 days ko na mga grower, nilalagyan ko pa rin ng malaking box doon sa loob ng brooder para kahit na umanggi halimbawa man lang, no, na hindi kakayanin ng tabing nila, kasi ang nilagay kong tabing nila ay mga sako na siyempre hindi ko maifo-focus kasi may tatak. Kahit na umanggi halimbawa, at least nandun sila nakasilong doon sa loob ng box. Sideways na yung paglagay ko doon kasi alam na nila na doon sila susuot pagkahapon. Pero yung mga kiti na maliliit, mamaya pag tumigil ang ulan, saka ko pa sila ilalagay doon sa box na yung mas bigger na kaysa doon sa dati kong ipinaglagyan sa kanila nung maliliit sila. So, ganun ang ginagawa ko. Kaya yung mga kiti ko, kahit na malakas ang ulan, kahit na ipaiba-iba ang panahon, masigla pa rin sila kasi nga well protected sila dahil tinatabingan ko sila. Kasi hindi po pwedeng dahil malaki na sila, eh hindi mo natatabingan. Tabingan mo pa rin. Kasi paiba-iba ang panahon. Siyempre, bigla-bigla yan. Pagkagabi, halimbawa, nakatulog ka, eh di aanggi, no? Kaya ang ginagawa ko, nagtitira ako ng space, yung isang, kalahati ng isang side, para hingahan nila. Hindi totally nakasara. Doon sa mga brooder naman, yung mga 45 days ko na mga kiti, meron lang akong space na maliit na itinira. Kasi naman, meron pa naman silang hingahan, meron pa naman silang ventilation coming from the, yung floor nila, yung tapakan nila. Kaya okay lang na kahit na balutin mo ng tabing, eh, may ventilation pa rin naman sila. Hindi nga lang manggagaling sa mga gilid-gilid o mga side ng brooder nila ang ventilation nila, kundi dun sa ilalim. Kaya mahalagang maglinis ng kulungan ng manok, mahalagang linising maigi ang ilalim para yung hangin na manggagaling doon sa ibaba ng kulungan nila ay hindi yun ang mahihinga nila, yung amoy ng ipot. Dapat malinis yun pag hapon, malinis pa rin dapat. Kasi pag once na tinabingan mo, dahil nga pag malakas ang hapyas ng hangin, yung ulan, no? Malakas ang ulan, tapos ang anggi, side by side, maaanggihan sila. Tapos sa tabingan mo, kawawa naman sila kung yung ipot ang naaamoy nila. So, ugaliing maglinis. Basta yun, yung problema ng kanal, yung problema dun sa ipot, dapat maayos mo. Para kahit na malakas ang ulan, paiba-iba ang panahon, ay mananatiling masigla at malakas ang mga alaga mo at walang magiging morbidity or mortality. So lahat ng mga manok ko ngayon ay naka-guava leaves. Kahapon naman kasi ay malunggay sila. So bukas mag-plain water muna sila kung maganda ang panahon. Pero kung hindi maganda ang panahon, bibigyan ko na naman sila ng oregano. Pasalit-salit naman. Tapos na ang ulan pero umaambon pa rin, kaya tingnan na natin itong mga kiti kung anong ginagawa nila. Ito yung compartment kung saan nakalagay yung mga 6 na 10 days old at saka yung 10 na 5 days old. Ayan sila. <laughs> Madilim, medyo madilim. Yan, ayan, ayan. Oh. Nagkumpulan sila dyan. Pero mamaya ilalagay ko sila dun sa box. Kasi para hindi sila ginawin. Medyo ano lang, medyo mas malaki yung box na lalagyan ko sa kanila para at least maka-flat sila na matulog. Kasi nagpa-flat ang mga yan pagkagabi, tinitingnan ko eh. Nakadapa sila. Medyo madilim, no? So, saglit na lang, yan na lang. Yan, oh. Ayan naman yung compartment ng mga Shamo Hulo. Pero hindi ko nabubuksan kasi lumilipad yung mga yan ay may hawak akong payong. So baka mamaya liparin nila ako. Sumasalubong mga yan eh. Baka malaglag pa sila eh, umuulan. Basa yung lupa. Ito yung mga 45 days old. Silipin natin sila kung pumasok na sila sa box. Nandito pa lang sila sa paligid. Ayun yung box, oh, nakikita nyo. Kakasyang mga yan dyan pagkagabi. So mamaya pa sila papasok doon. Ito naman yung itinira kong space para sa sila ay makahinga. Ngayon, ito namang ilalim, mamaya siguro pa, yan, lilinisan ko ngayon kasi dry naman. So kahit na malakas ang ulan, hindi naman pumunta yung tubig dyan, hindi naman inabot, kaya okay lang na linisan ko na.
Ganito dito sa bahay ng mga native chicken at saka RIR pagkatapos ng ulan. So, pagka umuulan na gano'n, binibisita ko sila kahit, alam nyo, kahit madilim, kahit minsan 7 o'clock ganyan. Pumupunta pa rin ako dito, naka-flashlight ako para tingnan sila kung anong ginagawa nila, kung nakatuntong ba yung mga inahin na dyan sa tuntungan nila. Kasi may tuntungan sila dyan eh, oh, mga kahoy. Tapos dito rin sa taas. Kung meron pang hindi nakatuntong sa kanila, inilalagay ko na sa tuntungan para hindi na, wag na siyang kumilos doon. <laughs> At itong mga RIR din, ganito rin. Pero tingin ko hindi ako maglilinis na ngayon, no. Makikita nyo medyo basa, di ba? Itong ano nila. At saka dun sa side, talagang mas basa dun kaysa rito. Yun ang nagiging problema ko dahil ang pagkakagawa nitong kulungan na to ay mali. Pero pagka nakaungos na, papalitan ko ito, i-renovate ko ulit. Kasi nire-renovate ko lang itong bahay na nila ngayon na ito. Dating bahay ito ng mga pato. So, nirenovate ko, pero mali kasi yung ginawa nung dating gumawa. <laughs> So, sinundan ko naman, yung pala mali. So, ngayon naman na ano ko na, nakikita ko na, no? At least nakikita ko na yung mali. So, alam ko na kung ano yung gagawin kong pagpalit dyan. So, nakatuntong na sila ngayon, medyo mas kalmado na yung isip ko. Mamaya-maya, babalikan ko pa sila kasi tinitingnan ko kung minsan meron yung ano eh, pasaway, dyan siya sa baba. So, inilalagay ko sa taas. Parang yan, oh, nakatuntong na sila. So, nakatuntong na sila. Pero medyo madilim na, so wala tayong magagawa. Hanggang dito na lang muna tayo. At least nagkaroon kayo ng idea kung anong gagawin ninyo sa mga nagiging problema sa poultry farm, lalo na pag tag-ulan, no? Tungkol sa kanal, sa mga tabing, mga ganyan, no? Kung anong pwede nyong gawin. At salamat sa inyong lahat, both old and new subscribers. At salamat sa lahat ng mga sharer, no? Iiwanan ko na sila, madilim na, nakatuntong na sila, tutulog na sila. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na video ulit. Thank you, sana pagpalain tayong lahat at gawing ligtas ang mga alaga nating mga manok.